Chairman, ba't napatawag mo naman kami ni Mister Clinton?
Kaya yung dalawa rito. Kasi, dito sa logbook ko, naka-blatter na kayo. Eh, oo!
Naka-blatter kami, Chairman.
Ano ba yung ginawa nyo kalokohan na naman?
Wala kami ginagawa, Chairman.
Wala, di kami nagnanakaw.
Wala pa akong sinasabi.
Nagnanakaw ako?
Wala pa nga akong sinasabi. Pakinggan nyo muna ako. Nireklamo kasi kayo. Ano ba yung ginawa nyo? Kitang-kita kayong dalawa sa C C T V.
Hindi kami nagnakaw ng bike.
Pakinggan nyo muna ang sinasabi ko.
O, minumura mo pa ako.
Hindi ako nagmumura.
Minumura mo pa ako.
Ako magmumura.
Narinig mo?
Chairman ako, ba't ako magmumura? Pinapaliwanagan ko kayo, kaya ako pinatawag dito dahil yung ginawa nyo.
Anong ginawa? Di nga kami nagnakaw nun, Chairman eh.
Oo nga eh.
Yung bike na yon, hindi naman din sa kanya yun eh.
Hindi kayo,
Hindi kami nagnakaw nun.
Oo.
hindi kayo nagnakaw, pero kayo kumuha.
Minumura ako. Minumura ako.
Minumura ako. Huwag kang magduduro. Huwag kang magduduro. Baka
Ako pala, ako
Sorry, sorry.
ikulong kita.
pala, ako pala.
Ayan.
Ako pala.
Chairman, oh yan, yan.
Huwag ako duduro. Chairman
Chairman yan,
Minumura ako.
ako rito eh.
chairman yan.
Sorry, Chairman. Sorry, Chairman.
Uminakaw ka nga, uminakaw.
Gaganyan, pakukulong ko kayong dalawa.
Chairman, wag naman.
Naman, Chairman, huwag naman.
Ano, makinig muna kayo sa akin. Kasi yung may-ari, nagdireklamo. Oh, sabi, kung di nyo maibabalik, ibayaran nyo na lang. Dalawa lang na mag- magiging option nyo eh.
Ma, magbabayad pa kami?
Magbabayad kayo, o siyempre, kinuha nyo yun eh. Diba?
Wala, wala nga akong maalalang. Ikaw, wala nga kaming kinukuhang sinasabi mong bike eh.
Mahirap yun, Chairman. Ayaw ko niyan.
Hindi kayo magkakaila. Alam nyo bakit? Kitang-kita kayo sa C C T V.
Chairman, yung bike hindi namin kinuha yon, ginamit namin.
O, ginamit nyo pala eh. Kaya pinababayaran sa inyo ng may-ari.
Oh.
Saka
Dahil yung
Pero hindi namin ninakaw.
yung, saka, oo, nakita nga kami sa C C T V noon, Chairman, pero hindi naman namin kinuha yun, hindi namin ninakaw yun.
Oo, ginamit namin yon.
Yung bike, oo.
ginamit nyo lang.
Oo, ginamit namin, Chairman.
Eh kaya lang, siyempre, yung may-ari, ayaw nang gamitin, ginamit nyo, eh, babayaran nyo na lang.
Ikaw, anong dinisip mo, tol? Lugi tayo dyan.
Hindi, basta,
Wala, hindi ako makapagbayad niyan, hindi ako, ma-
Oo, tayo na walang kasalanan, no?
ganito lang yon.
hindi ako magbabayad niyan.
Dalawa lang pagpipiliin nyo naman eh. Ikukulong ko kayo o magbabayad kayo. Mag-isip kayo.
Vision tayo, tol.
Tapos, dito mo kami kukulong?
Mag-isip kayo. Di yan. Dito ako dyan eh.
Ah, kala ko.
Sa tunay na kulungan ko kayo kukulong.
Ikaw, ano gusto mo? Pakulong.
Mag-isip tayo, mahirap yan.
Pakulong na lang tayo, paglabas na natin, kuha ulit.
Wag, wag.
Ano?
Chairman, teka lang.
Mag-isip kayo, oh. Ano?
Pag-isipan muna natin. Ikaw, ano? May naisip na kami, Chairman.
Ayun, oh. Sige, ano mga naisip nyo?
Babayad na lang kami.
Magbabayad na lang kayo.
Oo, kahit pumunta ka dito, mo.
Akala ko magpapakulong kayo.
Chairman, chairman, hindi na,
Huwag na.
Akala ko papakulong kayo.
chairman.
Eh, siya naisip niya yung pagpapakulong eh.
Eh, gusto ko magpapakulong kayo eh.
Chairman, huwag naman, parang awa mo na.
Hindi mawa na kayo sa amin, Chairman. Hindi namin namin ulit.
Chairman, kukuha na lang ka, ka na lang namin ng bagong bike kung si chairman.
Talaga?
Oo.
Oo.
Wala akong bike.
Oo.
Sigurado yun.
O, sige, sige, pagbalik nyo. Sige, kuha nyo ako ngayon.
Kuha
Sige.
Ano bang gusto mo?
ka namin. Anong
Oo.
Mountain bike o ano?
bike gusto mo?
Kahit anong bike. Basta bike.
B M X?
Kahit ano, basta bike.
Sige, tayo tayo magkakasano rito, Chairman, ha?
Oo, sige.
Walang huwag ka mag-alala, Chairman.
So, huwag kang maingay, chairman, ha?
Dalawang bike.
Basta ako. Oo, tatanggalin ko na yung blatter nyo rito, ha.
Hmm.
O sige, Chairman.
O, sige.
Ano, kuha, kuha na tayo?
Ando na kami, Chairman. Mauna na kami, ha?
Kuha na tayo?
O, sige.
O tara na, tara na.
Sige. Ayos yun, ha. Kukuha ako ng bike. <laughs> Magkakabike na ako.